Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Magandang araw po sa inyong dalawa. Ano po bang sadya ninyo sa akin? At bakit po kayo naparito sa aking lukaran? Ang may pag-uusisang tanong ni Itay sa kanilang dalawa. Magandang araw din sa iyo, Kano. Hindi ba't yun ang tawag sa iyo? Ang seryosong sagot at pabalik tanong kay Tay Kano ng mamang may hawak na isang malagintong panabong na halos literal na wala itong ipinagkaiba sa aming malagintong panabong. At kung sila'y ihahalin tulad sa isang tao, parang kakambal ito ng aming malaginto. Ako nga po, bakit niyo po ako nakikilala samantalang kayo po ay hindi pamilyar sa akin? Ang nagtatakang tanong sa kanya ni Itay. Hindi na mahalaga pa yon, Kano. Ako si Anak Lito. At siya naman ang aking nag-iisang anak na si Ilmundo. At itong panabong na nasa aking pag-iingat ay ang aming malagintong panabong. Halos lumuwa ang mga mata ni Itay nang marinig niya ang pangalang malagintong panabong. At iyon ay nahalata ng mamang nasa kanyang harapan. Alam ko kung ano ang nasa isip mo, Kano. Alam kong ikaw ay nagtataka kung bakit magkaparehong magkapareho ang wangis, anyo, kulay at pangalan ng malagintong ito sa inyong malagintong panabong. At alam kong iniisip mong ito'y ibabangga ko sa inyong malaginto sa loob ng sabungan. Nang puntong yon, nang marinig yun ni Itay sa mamang nasa harapan niya, kung saan ay sila'y makikita ng magkaharap na sa loob ng aming mismong lukaray, nahiwagaan si Itay sa kung anong pagkatao meron ang mamang yon dahil sa parabang nababasa nito ang nilalaman ng isip ni Itay. Diretso ito kong tumingin at magsalita. Hindi kumukurap ang kanyang mga mata, ngunit ang gaan ng pakiramdam ni Itay sa kanilang dalawa. Isa lang ang nasa isip ni Itay noon, kaibigan, at hindi mga kaaway ang mga ito. Kung magkaganoon po'y, ano po ang inyong pakay sa akin at sa aming malagintong panabong?
Matagal bago sinagot ng mamang yon ang tanong sa kanya ni Itay. At parang binabasa nito kung anong nilalaman ng puso't isip ni Itay. Ilang sandali pa'y nagwika itong, "Gusto kong ibangga sa iyong malagintong panabong ang aming malagintong panabong na ito. Pero hindi sa loob ng sabungan na merong mga pirang pusta, kundi dito mismo sa inyong bundok, Kano. At sana'y iyon ay okay lang sa'yo." Nang marinig yun ni Itay sa mamang yon, ay nanigas si Itay sa kanyang kinauupuan at siya'y napaisip dahil gustuhin man niyang pagbigyan ang gustong mangyari ng mamang nagpakilalang si Anaklito. Subalit, hindi maaari yon dahil bawal na ibangga si Malaginto sa kanino mang panabong, lalo na kung hindi araw ng linggo at wala sa sabungan. Hindi lamang yon, isang beses lamang ito na maaaring ibangga sa loob ng isang linggo. Natahimik ka ata, kaibigan. Baka naman ang iniisip mo ay ang kasunduan o usapan ng inyong malagintong panabong na isang beses lamang ito isasabak sa sabong sa loob ng isang linggo. Ang sabi pang muli ng mamang yon kay Tay Kano. Bagay na mas lalo pang nagpagulo kay Itay. Anong klaseng tao siya? Bakit parang nababasa niya ang nilalaman ng isip ko ngayon? Wala siyang ipinagkaiba kay Babanggitin na sana ni Itay sa kanyang isip ang pangalang si Lolo Pedro at si Lolo Virgil. Subalit,
Pagbigyan mo siya, iho, Kano. Pagbigyan mo ang nais na mangyari ng mamang si Anaklito.
Tamang lahat ang mga sinabi ni Paring Pedro. Iho, Kano, iharap mo si Malaginto sa kanilang malagintong panabong ngayong mismong araw na ito. Dito, dito mismo sa inyong lukaran. Haa, Tatang Pedro at Tatang Virgil, narito kayong dalawa at dala niyo si Malaginto. Oo, iho, pasensya ka na. Kung itong si Malaginto'y kinuha namin sa loob ng kanyang kulungan na hindi man lang nakakapagpaalam sa iyo. Ang sabi pa ng nooy may hawak kay Malagintong si Lolo Virgil. Kano, Lunes ngayon. Ibig sabihin ay umpisa na ng bilang na maaari ng ibangga si Malaginto. Kaya naman ay sana'y mapagbigyan mo ako. Ang nooy sabi pa kay Tay Kano nang nasabing mamang nagngangalang si Anaklito.
Napaisip si Itay at doon pa lamang niya napagtantong tamang lahat ang kanyang mga sinabing yon, kung kaya't pumayag na nga si Itay na ibangga ang aming malaginto sa isa pang malagintong kaparehong kapareho niya ang postura at iba pa sa kanya. Iniabot na nga ni Lolo Virgil kay Tay Kano si Malaginto at pareho na nga silang makikitang magkaharap na ng mamang yon sa labas ng aming lukaran at pareho nilang hawak ang kanilang mga panabong. Makinig ka, Kano. Wala tayong ikakargang kung ano paman sa kanilang mga paa dahil maglalaban silang dalawa gamit lamang ang kanilang mga diskarte, lakas, bilis at tulis ng kanilang mga tahid. Ngunit nakikita mo ba ito? Inilantad ng mamang yon kay Tay Kano ang isang maliit at medyo pahabang pulang tela. Kasunod ay sinabi niya kay Itay, "Kano, ang pulang telang ito ang siyang aking itatali sa kaliwang paa nitong aming malagintong panabong. Gagawin ko ito upang siyang magsisilbing tanda sa aming panabong." Naunawaan naman kaagad ni Itay ang sinabi sa kanyang yon. At pagkatapos na yon ay gawin ni Anak Lito sa kanilang panabong ay magkasabay na nga nilang pinagharap ang parehong malagintong panabong. Parehong gumanti ng pagtuka ang mga ito sa bawat isa, kung kaya't magkasabay na nga nila itong binitawan sa lupang nasa labas ng aming lukaran. Parehong makikitang hindi gumagalaw ang dalawang mga panabong at nananatiling pinakikiramdaman lamang nila ang bawat isa. Nang biglang naunang tumalon at lumipad ng napakabilis ng naturang malagintong panabong at pagbagsak niya sa aming malagintoy, sunod-sunod niyang pinalo ng pinalo ang aming malaginto. Sa lakas at bilis ng kanyang ginawang pag-ataking yon ay tumilapon papalapit sa dingding o harang ng aming lukaran si Malaginto. Hindi makaporma ang aming malaginto dahil sa bigla na lamang na sumusulpot sa kanyang harapan o di kaya'y sa kanyang likuran ang malagintong panabong ng mamang si Anak Lito. Muling tumilapon ang aming malaginto nang siya'y binayo at kinikigan ng kanyang katunggaling panabong. Napasadsad pa ang mga matutulis na kuko ni Malaginto sa lupa hanggang sa siya'y mapalublob doon. Imposible ito, Tatang Birhil, Tatang Pedro. Anong klaseng panabong ba ang kanilang malagintong ito? Sa tanang buhay ko, Ay ngayon pa lamang ako nakakita ng ganyang kabilis at kalakas na panabong. Ang nooy tanong ni Itay sa dalawang matandang nasa kanyang tabi. Sumagot naman sa kanya si Lolo Pedro at sinabi nitong,
Kung anong nakikita mo at naglalaro sa isip mo, iho, ayan din ang nilalaman ng aming mga isip. Di ba, paring Birhel?
Oo, paring Pedro. Iho, Kano, huwag kang mag-alala at mawala ng pag-asa. Mananalo ang ating malaginto. Ang mga sinabing yon ng dalawang matanda kay Tay Kano ay nakatulong ng malaki kay Tay. Nabuhayan siya ng pag-aasang ang hari ng sabungang si Malaginto ang mananalo sa kanilang bakbakan. At para pang iyon ay magkakatotoo dahil mula sa pagkakalublob ng aming Malaginto'y makikita na itong pilit na tumatayo at hinarap niyang muli ang katunggaling kapareho niyang panabong, pumusturang brusko at animoy walang kinatatakutang panabong ang aming malaginto. Kasunod ay tumalon ito't lumipad sa kanyang katunggaling panabong. Binigwasan niya ng sunod-sunod at nakakahilong mga pagpalo ang nasabing malagintong nasa kanyang harapan. Tumilapon ito papalayo sa kanya at makailang beses yung nangyari. Sa bawat pagtayo nito'y siya namang pagpalo sa kanya ni Malaginto hanggang sa ito'y nagkataong bumagsak sa lupang nasa mismong harapan ng mamang si Anak Lito. Dinakma niya ito at kanyang iniangat ang kanyang malagintong panabong. Kasunod ay sinabi niyang, "Tama na, Kano. Panalo na ang inyong malaginto." Lumapit si Itay sa kanyang harapan at katulad ni Anak Lito'y hawak ni Itay at hinihimas si Malaginto. "Bakit mo naisipang iharap o paglabanin ang ating mga panabong?" Ang tanong sa kanya ni Itay. Ang dahilan, Kano, ay dahil paparating na sa inyong bayan ang pamilyang mga sabongerong tanyag na pinamumunuan ni Gregorio. Ang taong sabongerong merong maalamat na panabong na isang sinibalang na nagtataglay ng mga kakaibang balahibo dahil sa ang kanyang mga balahibo'y pinaghalong kulay puti at kulay ginto at wala pang ni isang panabong ang nakakatalo sa kanyang sinibalang na yon. Nagulat si Itay nang marinig niya ang mga rebelasyong iyon sa kanya ng mamang nasa kanyang harapan.
Nakarating na sa kanilang angkan ang usap-usapang kumakalat patungkol sa ating malagintong panabong, iho, Kano. Kung kaya't maaaring sa mga susunod na mga araw o mga linggo ay bigla na lamang silang magpapakita sa atin.
Ang dugsong kaagad na pagkakasabi ni Lolo Pedro na siya namang sinundan kaagad ni Lolo Birhel at sinabi niyang, "At pag nangyari yon, ay paniguradong mapapalabang husto ang ating malaginto sa kanilang sinibalang." Papaano Kano, kaibigan? Kinakailangan na nga naming bumalik sa aming lugar. Ihanda mong maigi at panatilihing paliguan sa tubig na nasa mahiwagang bukal yang inyong malaginto. Salamat sa oras, kaibigan. Napabulalas at napaatras pa si Itay nang marinig niya sa kanya ang tungkol sa aming mahiwagang bukal, lalo na nang makita niyang paakyat na ang dalawa sa aming bundok kung saan ay naroon ang aming matandang puno at ang kinaroroonan ng aming mahiwagang bukal. Hindi. Bakit ngayon ko lang naalala at napansin ito? Ang mag-amang yun ay parehong mga walang mga kanal o mga guhit sa pagitan ng kanilang mga ilong at bibig. Ibig bang sabihin nito'y?
Oo, iho, Kano. Hindi sila mga totoong tao, kundi sila ay mga engkantado. Ang mga engkantadong nakatira sa matandang punong nasa mismong tapat ng inyong mahiwagang bukal. Ang mga engkantong naging kaibigan mo.
Ang sabi pa ni Lolo Pedro kay Tay Kano. At doy, naging malinaw na kay Tay ang lahat dahil sinabi pa sa kanya ni Lolo Birhel at Lolo Pedro ang malagintong panabong na dala ng mga engkantong yun ay likha lamang ng isang ilusyon. Totoo ngang napakahiwaga ng mundo, Tatang Pedro at Tatang Birhel, ang sabi pa ni Itay. At pagkatapos noy, magkakasama na nga silang tatlong bumaba ng bundok at umuwi sa aming tahanang dala si Malaginto. At nagkatotoo nga ang lahat ang mga sinabi ng dalawang mga kaibigang engkanto ni Itay at ang dalawang sina Lolo Pedro at Lolo Birhel, dahil 2 araw lamang ang lumipas mula nang mangyari yun sa aming bundok ay merong mga kalalakihang bumisita sa aming mismong tahanan. Nasa 5 ang mga bilang ng mga ito at sa kilos nila'y masasabi talagang mga sabongero ang mga ito dahil nakatuon kaagad ang kanilang atensyon sa aming mga nakataling mga panabong.
Sila na marahil ang sinasabi sa akin nila Tatang Pedro at ng aking dalawang mga kaibigang mga engkanto, ang sabi ni Itay sa kanyang sarili. Mabilis niyang pinagbuksan ng aming pinto ang bakod ang mga taong yun at pinapasok niya sa aming sala. At oy, magandang araw po sa inyo. Ano pong sadya niyo't kayo po'y napapasyal sa aming maliit na tahanan? Ang tanong ni Itay, kung saan ay kami noon nila Inay Estela ay abalang nagtitimpla ng mainit na kape at naghanda kami ng mga nilagang kamote para sa aming mga bisita. Terso de la Reba, o mas kilala sa tawag na Kano, ang kilalang tanyag respetadong sabongero at may panabong na binansagang hari ng sabungan. Tama bang lahat ang mga sinabi ko? Ako nga po ang taong tinutukoy mo. Ako si Gregorio. At silang apat ay ang aking mga bayaw. At kami ay nagmula sa isang isla kung saan ay ang islang yon ay pinamumugaran ng mga taong sabongero. At ang islang iyon na aming pinagmulan at kinamulatan ay naiiba sa lahat ng mga baryo o bayan sa kasalukuyang panahon. Nagulantang si Itay dahil sa nagkatotoong lahat ang mga hula ng dalawang sina Lolo Pedro at Lolo Virgil, lalo na't binanggit na nga nito ang mga katagang. Kano, didiretsuhin na kita. Ang aming isla ay punong-puno ng mga kababalaghan, mga pangyayaring tanging sa isang pelikula mo lang mapapanood, mga pangyayaring akala mo'y imbento lamang, pero totoong nangyayari. Kano, dahil sa inyong malaginto ay isa rin ako sa nangarap na ibangga sa kanya ang aming sinibalang na panabong. Napaisip si Itay ng mga pagkakataong yun. Subalit, hindi ako nagmamadali, Kano, o kaming lahat. Nakahanda kaming maghintay kung kailan natin sila paghaharapin sa gitnang bahagi ng sabungan dahil alam kong mabentang mabenta ang inyong malaginto. Kung kaya't nasisiguro kong meron na itong makakabanggang panabong ngayong darating na linggo at sa mga susunod pa. Hindi ba tama ako? Kuwan Gregorio, tamang lahat ang mga sinabi mo. May dalawang panabong nang naka-schedule para sa aming malaginto. Kung magkaganoon, ay sige, babalik na lang kami rito sa mga susunod na pagkakataon. Maraming maraming salamat sa pagkakataong nagkita tayong dalawa at nagkaharap ng personal. Salamat rin sa inihanda niyong merienda para sa amin. Pero bago naming tuluyang lisanin ang lugar na ito, ay meron lang sana kaming kaunting pabor na gustong hilingin sa iyo at sana'y mapagbigyan mo kami. Sabihin niyo lang mga kaibigan at nakahanda akong makinig at pagbigyan kayo. Nagkatitigan ang mga ito. Kasunod ay, maaari mo ba kaming dalhin saglit lang sa kinaroroonan ng inyong malagintong panabong? Dahil gusto lang sana naming makita ito ng malapitan. Sumang-ayon naman kaagad si Itay kay Mang Gregorio, kung kaya't sabay-sabay silang tumayo at lumabas ng aming tahanan at isinama sila ni Itay sa nakabukod na kulungan para sa aming malaginto. At dooy, sa lahat ng mga sabongerong pinagbigyan ni Itay na makita sa kanyang kulungan si Malagintoy, ang grupo lang nila Mang Gregorio ang ni hindi man lang nagulat at namangha sa aming malaginto na para bang ang kanilang tingin sa aming malagintoy isang ordinaryong panabong lang at para bang hindi sila nagtataka sa mga kakaibang meron ang aming malaginto. Paano kano? Salamat muli sa inyo at sa iyong pamilya. Babalik kami rito sa mga susunod na mga pagkakataon. Naglakad na nga ang mga ito papalabas ng aming bakuran hanggang sa ang mga ito'y nawala na sa aming paningin. Itay, ano po bang problema? Bakit po ba parang bigla kayong natahimik at parang kayo po'y pinagpapawisan?
Ang Noy, may pang-uusisang tanong ko kay Itay.
Anak, Fidel, hindi ko alam kung anong meron sa kanilang sinibalang at sa mga taong yon, lalong-lalo na nga sa taong si Gregorio. Ano pong ibig niyong sabihin, Itay? Anak, ang totoo, ngayon pa lang ako nakaramdam ng takot at pangamba para sa ating malaginto. At hindi ko alam kung bakit naramdaman kong bigla na lamang na uminit ang aking mutya kung saan ay papaalis na sila. Kung ganoon, Itay, ang ibig bang sabihin nito'y, oo, anak, isa sa kanila ay may kargadang malakas na mutya para sa kanilang panabong. Mas malakas pa ang bisa noon sa aking tangang mutya.
Ang mahina't medyo malungkot na sagot sa akin ni Itay, at upang kahit papaano'y mabawas-bawasan ang mga alalahanin ni Itay para sa aming malagintoy, sinabi ko sa kanyang,
Itay, si Malaginto lang po ang totoong hari ng sabungan.
At wala nang iba pa. Kaya po itay ay ipanatag po ninyo ang inyo pong isip. Mananatiling hari si Malaginto para po sa mga taong inyo pong nababahagian ng tulong. Pagkatapos kong sabihin yun kay Itay, ay nakita kong umaliwalas ang kanyang hitsura at bumalik na ang kanyang sigla. Kasunod ay hinawakan niya ako sa aking kaliwang balikat ng marahan at sinabi niyang, "Salamat anak Fidel. Anak, pakatandaan mo ito. Walang ibang mas mahalaga sa aking buhay, kundi ay kayong tatlong magkakapatid, ang inyong ina. Kayo ang dahilan kung bakit ginagawa kong lahat sa tulong ng aking mga kaibigan at ng ating malaginto. At kung sakasakali mang dumating man ang pagkakataong papipiliin ako, kung si Malaginto ba o kayo, ay walang pagdadalawang isip kong pipiliin ay kayo. Kayo na aking pamilya." Pagkatapos na sabihin yun sa akin ni Itay, ay niyakap niya ako ng buong higpit at ramdam ko ang kanyang totoong pagmamahal para sa amin na kanya ng pamilya. Mangiyak-ngiyak ako ng mga pagkakataong yun dahil sa bihira lang ang taong katulad ni Itay. Hindi man niya kami totoong mga anak, pero kahit kailan ay wala siyang ipinakitang hindi maganda para sa amin. Sa halip ay higit pa sa totoong anak ang kanyang turing sa amin. Minahal niya rin si Inay Estela na kahit pa'y hindi sila biniyayaan ng anak. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa TV Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Julito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring GP, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael.
Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar,
kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy TV Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
Kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
Kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Ruvion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.